Nasa atin na po ngayon StreamYard naman, ano po, sa isa pang importanteng issue, si Commissioner Rafael Calinisan, ang Vice Chairperson po at Executive Officer ng NAPOLCOM. Girl, good morning po, Attorney.
Magandang umaga po, Boss Ted, Ma'am DJ Chacha, magandang umaga po sa ating lahat.
Good morning din po, Attorney. Mainit po ulit na pinag-uusapan ngayon ito pong kaso ng mga nawawalang sabungero dahil po formally nagsampa na ng administrative complaints ito pong magkapatid na Julie at Elakim Patidongan. Laban nga daw po dito kay dating CIDG Chief Brigadier General Romeo Macapaz. Sa ngayon po ba, sir, natanggap na po ba ng NAPOLCOM ito pong reklamo laban po kay dating CIDG Chief at ano po ang initial na aksyon na gagawin po ng NAPOLCOM dito?
Una po, nag-file nga po ang magkapatid na Patidongan, dalawa po sila, si Elakim Patidongan tsaka po si Julie Patidongan. In fact, ito po yung mga affidavits nila. They filed yesterday po sa National Police Commission. Ni-receive po ng ating Inspection, Monitoring and Investigation Service o ating IMIS. So ito po eh currently ine-evaluate po ng ating IMIS. Of course, kailangan po sa due process na pasagutin ang mga napangalanan po mga pulis dito. Apparently, may tatlo. At kailangan pong under due process, they have to receive this complaint and they have to respond to this complaint filed by the brothers.
Oo.
So, antayin po namin din yung sagot ng mga napangalanan po dito.
Oo, tama po ba yung narinig ko, sir? Bukod po kay CIDG Chief General Romeo Macapaz, may tatlong iba pang pulis ang inirereklamo din po ng magkapatid na Patidongan?
Parang may dalawa pang iba. So, tatlo sila, parang may dalawa pang iba.
Mhm. Okay po, oo.
So, napangalanan naman kahapon yung mga pangalan na ito.
Oo. Ano pong reklamo mismo ang isinampa po ng magkapatid na Patidongan laban po dito sa tatlong pulis na ito?
Siguro I'll answer this way. Misconduct, dishonesty, conduct unbecoming of a police officer, and oppression. Nabanggit din naman ni Julie Patidongan to kahapon nung siya ay nagsalita. Ayun, yung dalawa ay official din ng Philippine National Police, bukod doon sa isang general na kanilang kinasuhan.
Oo. Sir, meron din pong sinasabi na itong si Julie Patidongan na may isang police major pa. Kasama na po ba yon sa mga nakasuhan? O wala pa po dyan sa ngayon?
Wala pa. Mukhang nakalimutan niya yon. Diba? Tama po kayo. Nung unang beses siya pumunta dito para mag-file ng kaso, meron siyang binanggit na isang police major na gusto niyang kasuhan. Mukhang walang police major dito sa aking harapan, sa papel na aking hawak. So mukhang nakaligtaan ni Julie Patidongan.
Oo, ano pong... Mm-hmm. Nakalimutan. Mm-hmm. Sir, ito pong police major na pinag-uusapan po natin, may idea na po ba ang NAPOLCOM kung sino po ito? Kung hindi pa naisasama po formally dyan sa reklamo, nasabi na rin po ba ni Patidongan kung sino itong police major na ito?
Alam po natin yung pong buong storya, more or less. At least meron po kaming indications. But of course, it really depends on the evidence on hand. So, aantayin ho natin yung mga iba pang ebidensya na maaring maipasa ng kahit na sinong panig. And like I mentioned, tuloy-tuloy, tuloy pa rin po ang investigasyon ng National Police Commission.
Gaano po katagal, sir? Kasi sabi nyo nga po, ito po ay dadaan pa sa initial findings and evaluation dyan sa IMIS or Investigation and Monitoring Inspection Service ninyo. How long will it take po para po dito sa initial findings and evaluation bago po kayo maglabas formally?
Siguro po, let's speak historically. Noon po, bago po tayo sumampa, totoo lang po, mabagal. Pero nung po pagsampa natin, ang mando nga ho natin eh 60 days from the filing of the complaint. Kung matatandaan ho natin, meron pong previous case filed po si Totoy dito at ito po ay naging formal charge na. In fact, nag-hearing na rin po kahapon dito, doon po sa initial at unang na final ni Totoy. Na-file na po ng IMIS yung pong complaint na yon sa aming legal service at nag-hearing na po kahapon din. Sabay, nung umaga, hearing po doon sa complaint, nung pong hapon, nagkaroon po ng filing po yung magkapatid na Patidongan.
Oo, bukod po dito.
So mabilis
Sige po, sir. Tuloy po.
po. In fact, if you will think about it, hindi lang po na-file yung complaint nung recently, nung sa final ni Totoy, hindi lang po na-file na ng formal charge na, nagkaroon na po ng hearing at wala pa hong isang buwan yon. So I think we're on track.
Oo. Sir, Chair, posible pa po ba na may iba pang mga pulis na madamay dito bukod po dyan sa tatlong nakasuhan? Ma-expand pa po ba itong case natin?
Posible pa po. Since we have a short list, yung po ating investigasyon ay hindi po shotgun. Our investigation is actually very targeted. And we are looking into specific names and specific acts. So baka po may and I mentioned na nga ho na meron pong isang lumutang sa akin a few days ago, nagbibigay pa ng ibang mga pangalan at iba pang mga particular na insidente. Sana po maglakas siya ng loob at lumutang talaga siya. Pero siya po nakausap.
Pero sabi nyo nga po kanina, syempre bibigyan po natin ng due process ang lahat.
Siyempre po, hindi ho pwedeng hindi. Yun po ang esensya ng isang demokrasya.
Tama.
Lahat po ng yung karapatan po ng pantao ng ating bansa. We should first hear before we condemn. And I promise to every Filipino that meron pong due process dito po sa National Police Commission. Tayo po on the level sa ating pong investigasyon, on the level din po sa ating pag-hear po ng mga kaso.
Sir, naglabas din po ng statement ang PNP kamakailan lang tungkol po dito sa reassignment ni General Macapaz. Ang sinasabi po nila, hindi raw po konektado yung reassignment sa kaso po ng mga missing sabongero. Ano po ang take ng NAPOLCOM dito, sir?
Siguro, I'd rather not comment first. Diyan naman si Boss Ted, Ma'am DJ Chacha. Napakalakas sa akin ni Boss Ted. Sa panahon po na ready na kami mag-comment on certain matters, kayo po ang una kong sasabihan.
Opo, Boss Chief Attorney, <laughs> matanong ko lang po kayo. Attorney, ano ba ang, kapag ho ang pinag-uusapan natin ay mga level ng general, ano po, sa PNP, hanggang saan lang po ang jurisdiction dito ng NAPOLCOM sa usapin po ng pag-iimbestiga at pagbibigay po ng kaukulang penalty kung meron man?
Ang kapangyarihan po ng NAPOLCOM po eh sa lahat po, Boss Ted, mula po hiring hanggang kanilang pagpepensyon. I go back po sa Article 16, Section 6 of the Philippine Constitution.
Mhm.
There shall be one police force, national in scope and in character, to be administered and controlled by a National Police Commission. Yun po eksaktong teksto ng ating Constitution. So wala po sinabi doon na hanggang private lang, wala sinabi doon na hanggang colonel lang.
Opo.
Ito po ay buong Philippine National Police at ang boss po ng Philippine National Police ay ang National Police Commission po. So that's why as far as disciplinary actions are concerned, tayo po ang nakatuon ho dito.
Opo.
But of course, yung pong meron pong jurisprudence na kailangan din pong humingin ng presidential clearance for third level appointees for disciplinary sanctions.
Ayun, yun nga po yun, ano? Meron pong jurisprudence ka ninyo. So, kapag po third level na, ito na po yung mga general. Ano po, attorney?
Tama po. So bago po magpatuloy ang mga pag-file, pagpatuloy ng hearing sa kaso, bago po ma-impose yung penalty, kailangan po muna may basbas po ng Office of the President. Pero that does not mean that the National Police Commission does not have power over third level officers of the Philippine National Police. Kailangan lang po ng presidential clearance bago po tayo magpatuloy at mag-sampa, ay mag-impose ng penalties po na kinakailangan.
In other words, kahit na po sa pinakamababa po ang ranggong pulis hanggang sa general, anuman pong dami ng bilang ng kanya pong star, opo, kung ano po ang penalty na maaari niyong ipataw doon sa mababa ang ranggo, pwede rin po sa mataas po ang ranggo.
Tama po yun, Boss Ted. Klarong-klaro po. At salamat po at nalinaw na po nyo yan sa public.
Okay. Opo, pero kaninyo, kapag po general na pinag-uusapan natin, kapag po meron na kayong penalty po na magiging desisyon, bago nyo ba ilabas ng desisyon, kinakailangan muna po ng expressed clearance from the Office of the President?
Yes, sir. In fact, we write the Office of the President to seek presidential clearance bago po natin ibaba po ang ating penalty po sa kahit na sinong erring police officer for third level appointees.
Opo, is that a prerogative na hindi po maaaring baliin na Ng ninuman, kumbaga, pwede bang sabihin ng Office of the President, hindi, hold muna natin to. Hindi, upuan niyo lang muna yan, huwag niyo ilabas yan. Hindi, oo, mali ang desisyon ninyo. Pwede ba manghimasok sa ganun pong aspeto ng Presidente?
Sana po, of course, we respect the Office of the President. We extremely respect the President himself. Wala ho tayong away po dyan. We respect them. But of course, kung magkakatiwalaan po tayo ng Presidente ng Pilipinas to proceed with cases and proceed with the imposition of penalties, that would be a very fantastic development, Sir Ted.
Mm. <clears throat> Opo, opo. Kasi nga po ito ho ay para lang ho niyo maintindihan, ha? Bagamat sabi nga ni attorney, sakop po nila anuman po ang ranggo, pero dito nga po, meron na pong mga sinasabi nung una pa na mga pangyayari, jurisprudence, na kapag po general na pinag-uusapan, kailangan pa rin po, okay, ng sinasabi po na pagpapahintulot ang tanggapan ng presidente doon po sa mga penalties na dapat ipataw sa isa pong erring official. Bagamat siguro, attorney, no? Eh, sino ba naman ang presidente na pipigil sa pagpapataw ng penalty kung mali naman talaga klaro yung pong pulis na sinasabi po, no?
Opo.
Mm.
Pero if you don't mind, Boss Ted, yung pong delays naman po does not come from this administration.
Mm. Mm.
So, yung pong ibang pong mga inaantay ho namin na presidential clearance, eh yung pong mga dati pa.
Mm.
<laughs> Mga dati pa po.
<laughs> Mga dati pa. Opo, opo. Mga dati pa po. Sa nagdaan pa po. O sige, so kasi nga po, ito po yung napaka-interesting na kaso. Bagamat kami natawag din po kay General Macapaz sa kanya pong panig. Kasi ang kwento po dito ay hindi po ganon kasimple, no? Opo, na umano pati yung telepono, SIM card, in-embargo, etc. Kapag ho ganyan, kasama ba sa affidavit na inirap nila ay ebidensya o kwento po lamang ito?
Totoo po, ngayon pa lang po nahawakan ito. Nasa mesa ko po ngayon lang, Boss Ted.
Mm. Mm.
Sabay ko pong babasahin at sisilipin ko po yung tanong nyo.
Mm.
Pero patawad po, hindi ko masasagot yung tanong po ninyo sa kasalukuyan.
Opo. Sige po, naunawaan po namin. Sige, so attorney, kami po yung nakaantabay din ano, dito po sa napakalaking kasong ito tungkol sa mga missing sabungeros at kami rin po nananalig na muli po gagampanan po ng NAPOLCOM ang inyo pong sinumpaang tungkulin. Salamat po, attorney.
Opo, maraming salamat po. Huwag po kayo mag-alala at huwag po mag-alala ang taong bayan. Wala po tayong kakatakutan. Gagawin po natin ang ating trabaho sa ating mandato.
Salamat po na marami. Thank you.